Nakakapagod talagang mamalengke ng maramihan sa totoo lang. Pero kung iisipin ko naman yung laki din na natitipid ko kapag weekly or every two weeks kaming namamalengke, ibawing-bawi na talaga yung pagod ko. Eto nga dahil sagad na sagad na talaga at wala na talaga kaming mahugot na ulam na lulutuin sa rep. Kaya naman nakapag-decide na kaming mamalengkeng mag-asawa. Pero bago kami dumiretso sa palengke, idadaan na muna yung asawa ko para makapagpa-therapy. Mga nagtatanong nga rin pala kung para saan daw yung therapy na ginagawa ng asawa ko. Yung therapy niya po ay para po sa surgery niya ng A C L. At ayan na nga, bago kami pumunta ng ospital at mamalengke, ay nag-ayos na muna ako ng sarili ko. Naglagay lang pala ako ng sunscreen at etong tawas serum from Derm A. Alam niyo ba mga mamshi, sa lahat ng deodorant na nagamit ko is eto na talaga yung favorite ko kasi wala siyang kalagkit-lagkit at para lang siyang tubig. At ayan na nga, nag-start na akong mamili at syempre hindi pwedeng kalimutan yung mga lagayan ko ng ice cream at etong lagayan ng cookies. Dito ko na pala pinapalagay yung mga pinamili ko para hindi na nga aksaya sa plastic at wala na masyadong basura. Ang advantage nga rin kapag may mga lagayan kayo eh hindi nalalamog yung mga pinamili nyo. Tapos naka-organize din at iwas katas nga sa eco bag kaya naman hindi mangangamoy. Isda nga rin pala akong hindi nagkasya sa lagayan kaya naman ang ginawa ni ate ay plinastic na nga lang niya. Dahil nga rin mas priority kong bilhin yung mga main ingredients kaya naman konti lang yung mga gulay na pinamili ko. May mga bilihan kasi ng gulay dito sa amin kaya naman ang balak ko eh dito ko na nga lang bibilhin yung iba. Eto palang isda na to, iihawin ko yan. Tapos ito naman isinaing. May mga prutas nga rin pala akong binili mga mamshis, kaso nga lang hindi ko na na-videohan. Etong isang portion ng chicken is para to sa chicken curry. Tapos eto naman is para sa chicken barbecue. Titimplahan ko lang pala to para yan sa pambaon ng mga bata sa school. Miss nga rin pala ng asawa ko yung longganisa na binibili namin sa palengke kaya naman eto bumili ako ng isang kilo. Sa chicken breast naman, two kilos yung binili ko, hinati ko sa dalawang portion. Chicken pastil kasi ako at chicken fillet. Tapos dyan na din ako magbabawas ng pangsahog sa sopas pati na nga rin sa sotanghon. Hipon naman, isang kilo mahigit yan, lalagyan ko lang siya ng boiled egg, pati na nga rin mais. Dito naman, dito ko ilalagay yung pork at tatlong putahe ngayong naisip kong iluto dito. Kaya naman, ayan, hinati ko din siya sa tatlo para yan sa adobo sa gata, sinigang at asado. Bale, eto palang pork is tatlong kilo yan. Meron din akong baka para sa beef tapa. Meron din akong isda dyan na lapu-lapu para sa sinabawan. Meron din akong giniling para sa Shanghai at ginisang giniling. Tapos nagportion din ako ng dalawa para sa pangsahog sa gulay. Frozen food naman, meron akong tocino, Hungarian at hotdog. Ito pala mga pinamili ko mga momshies is good for two weeks namin to dito sa bahay kasama na yung pambaon ng mga bata sa school. May mga prutas nga rin pala kaming pinamili katulad ng saging, apple, mangga, pati na nga rin kiwi. At ayan na nga, dahil nahugasan at na-organize ko na yung mga pinamili namin kaya naman inilagay ko na siya sa freezer. Pero yung iba mga momshies isiniwan ko dito sa kusina kasi imamarinate ko na yan. Eto palang chicken, inilagyan ko lang siya ng timpla tapos papakuluan ko na din yung beef. Eto palang beef, ipang almusal namin yan dito sa bahay pati na nga rin pambaon ng mga bata sa school. Gumawa na pala ako ng chicken barbecue pati na nga rin Shanghai at Japanese siomai.